O, di ba? Tingnan natin yung mga ibang pan dito. Mga amenities. Talagang, uh, <clears throat> talagang believe si President Bongbong Marcos ko ba nung pinuntahan niya to. Ang maganda nito, ito, meron namang rental to na babayaran monthly. Pero ang kagandahan nito, kapag aalis ka na, makukuha mo ulit yung pera. Dito yung joggingan. Okay guys, ang ganda. Wala pang mga laman yan. Wala. Okay, sige. After pala ng awarding ba no? Yan. So ngayon, pan pa lang daw, five. Kasama dun sa niraffle. Ang swerte naman nun. Pero maraming konto application. Ganito kaganda ang pabahay sa Manila. Ito po yung kaka-inaugurate lang. San Lazaro Residence na Malacondo style. At ang ganda nito. So wala nang magiging squatter area nito. Pangarap talaga ni Yorme na yung mga nakatira sa laylayan eh mayangat at magkaroon ng maayos na tirahan. So ito yung San Lazaro Residence Part two natin. Pakita ko sa inyo itong mga unit na wala pang mga appliances, bakante pa siya. Tapos itong health center. And then itong mga ibang area na open space, pwede pang jogging, pang activities. So pinuntahan po ni President Bongbong Marcos at si Mayor Isko Moreno itong inauguration. At talaga namang napakaganda kabayan. Makikita mo dito sa pagkagawa, hindi tinipid. 'Di ba? Lahat ng pera na nakalaan dito para sa gagawin, ginamit lahat at tingnan mo yung resulta, 'di ba? Ganyan talaga pag may malasakit at totoo sa pagserbisyo sa Manila. Akalain nyo, yung groundbreaking nito, pandemic pa. So alright guys, ito yung part two natin. Kung ito naman yung model unit, ito yung example na unit na wala pang laman. Oh. So ganoon din, halos pareho yung size. Napansin ko lang dito, kung kumpara mo sa mga ibang pabahay ni Yorme, ito mas, mas mataas siya, yung ceiling niya. Yan. So ito, meron na rin dyan. Meron din guys. Oh. Wala pang laman yung aircon niya. O, di ba? Tingnan natin yung mga ibang pan dito. Mga amenities. Talagang, uh, <clears throat> talagang believe si President Bongbong Marcos ko ba nung pinuntahan niya to. Ang maganda nito, ito, meron namang rental to na babayaran monthly. Pero ang kagandahan nito, kapag aalis ka na, makukuha mo ulit yung pera. Di ba? Katulad na doon sa condominium, binondominium. Yan, ito, ito may ilaw. Halos same lang yat yun, no?
So ito yung walang laman. Oh. So parang ang gagawin mo dito kapag nakuha mo ng unit, lilipat ka na, appliances, and then yun na lang siguro, kama, tapos kasi ito may kuryente na, may tubig na rin ito eh. Hmm. Dito. So ano masabi niya guys? Tsaka malawak yung hallway niya oh. Lawak. Dito tinipid. Ito. Dito yung swimming pool kanina. Lobby. Punta tayo sa lobby tapos function hall naman. Ito siya. Wow! Ganda oh! Wow! So dito yung function hall. Malawak. San Lazaro Residence. So siguro dito guys, pang exercise, pang Zumba. Yan ang hinahanap ng mga minamahal na senior citizen ni Yorme. Malawak yung kanyo. Oh, ayan. Same concept. Yung pinakaiba lang dito sa kabila, swimming pool dito sa gitna. Ayan. three hundred plus units. Wow. So, habili lang ni Yorme dito, huwag babuhin yung unit. Huwag dugyutin. Ayun, ayaw talaga ni Yorme, ano. Okay, let's go. Ano pa punta natin dito? So, fifth floor.
Sige nga. Alam natin kung bakit gumanda itong San Lazaro na to eh.
So, uh, star nurse.
K T V Pilipinas sa YouTube.
So, baka may kuha na rin dito, restaurant na. <laughs> Ay, sa labas ka na.
Thumbnail.
Okay guys, ang ganda. Wala pang mga laman yan.
Dapat ano? Hindi, ilalagay natin sa
Pero kailan yung kan ma'am? Officially pwede sila mag-stay na wala pang date? Wala. Okay, sige. After pala ng awarding ba yun, no? Yeah, so ngayon, pan pa lang daw, five. Kasama dun sa niraffle. Ang swerte naman ah. Pero maraming konto application. Diba, kita mo naman yung binunot nila.
Tapos na dito to.
Dito yung joggingan.
Ito yung open space niya. Pwede magbilad ng palay.
Hindi konto, joggingan area.
Gagawin nila ito siguro bilaran ng ano, mga damit.
<laughs>
So ito yung, ito kasi yung
Sulitin mo na pre kasi parang isasara na daw nila eh.
na? Yan.
Ito ano to, tubig.
Galing kanina.
Ano is taas? Oh,
Guys, may ano
ah, yung health center pala, di pa natin na-cover pre. Punta natin.
health center, kabila.
Oo. Dito sa baba, meron pala.
Ah, naka-cover mo na yan.
Hindi pa, sige. Yung kabay, may kon pala dito. Li- libre yun, di ba? Dito kabay, may health center na dito sa loob mismo ng kan. Hindi mo na kailangan lumabas.
May maluwag pa.
Ito guys, elevator. Oh, kasi, kasi pa.
Ano
Ay, isa. Hoy!
Ako baka makalimutan ako.
Ah.
Ground floor. Yun, nandito, babawi tayo sa kanila.
Eh.
Parang hindi ramdam, no?
Oh.
Hindi ramdam yung elevator. So, ano naman to?
Ito, reception.
San Lazaro Residence, kumikintab mga kababayan. Nangingintab. Parang plaster.
Eh, sorry, sorry. Okay. So, ito yung... Ah, okay. Meron na rin parkingan dito. Kung may sasakyan sila. Ito guys, oh. Ito, paakyat. Ayos. So, walang problema dito sa mga nagtatanong kung may parkingan, no? Malawak. Pre, meron pala ng parkingan? Oh, kung, kung magkakasakit ka, dito na yung PhilHealth, oh. Saka health center, oh. All in one na. Ito, pasukin natin. Hindi pa natin kwento. Ito guys, oh. So, meron din palang elevator dito.
Oh, kompleto pala. Okay, ayos. So ito yung elevator pala kanina, oh. Pag naka-wheelchair ka. Ganda. Social Hygiene Clinic. Kompleto na dito. Conference room. Open na tong health center, ma'am? Sarado pa? Ah, open na? Ah, na, nag, nag, nag-accept. Nag-accept na ng kan, ma'am. Sige. Kahit outsider? Ah, okay, ayos pala. So dito yung ano, waiting area. Ito ang parkingan?
Parking po. Ito po ang ano, admission namin. Parking po, may T V dots po kami sa likod.
Ah, okay, maganda.
Treatment area.
Treatment. Ah, so may kwan dito, ma'am. May, ah, may kwan dito.
Mga sa, dito rin mga vaccine-vaccine bata.
Ano ba? Pero walang kwan dito, ma'am, yung i-admit ka, wala.
Wala po.
Okay. Puro ka outpatient lang.
Um, health center lang po talaga siya.
Okay. So puro.
Ito po yung dental namin.
Okay, ayos.
Tapos dito po yung may laboratory po kami.
May doktor na dito?
Wala, wala po sila, Dok. Kumakain po.
Okay.
Ito po yung sa laboratory namin.
Okay, ayos.
Ano pa yata sa dito po. Ano po siya?
Ito clinic laboratory, okay.
Oh, laboratory po. Dito po yung extraction ng mga blood chem po. Tapos doon sa loob.
Okay, mga basic, no?
Ito po yung pasok. Ayun po yung sa loob.
Ayos.
Doon po niya ginagawa sa sputum.
Ah, may, may mga kanan dito gamit, ma'am.
Opo, meron po sa loob.
Ah, ma'am, libre dito?
Opo, libre po.
O, yun.
Meron din po kami mini O R.
Ito, ano to, pang panghugas.
Opo, pagka siguro kailangan ng emergency. Emergency yung mga nilalaglag din po.
Hmm.
Ito po yung aming nursing aid po.
Supply room, eh. Adolescent.
Ito.
So, ang available na physician, doctor dito, ano, ma'am? Physician.
Dalawa po. Physician po talaga, dalawa.
Okay, basic na.
Ah, may pedia po, tsaka yung pinaka, ano po siya, general.
Okay. Ah, pedya kasi yan yung karamihan, ma'am.
Mga
Pe, ano, O B.
dito po sir yung surgical.
May surgery?
Meron po.
Wow.
Pagka, may yung mga libreng tuli, dito po.
Ah, yung mga, mga minor pa lang na. Minor.
Opo, libreng tuli po. E C G po, meron po kami.
Nandun yung E C G natin.
E C G. Ayos guys. So anong requirement? Example, may sakit ako, magpapacheck up. Anong dadaling ko?
Ano po, ano po, pagka, ah, yung, ano po, envelope lang po.
Envelope? Ah?
Long brown envelope.
Ah, anong laman ng brown envelope, ma'am?
Pa, usual po talaga, per district po. Pero pagka kailangan po siya talaga ng check, pinagbibigyan naman po.
Okay.
Nagre-record na lang na outside zone siya.
Okay, sige, sige.
Yung pharmacy na po.
Expect ma'am, ma-con ka dito, ma mapupuno kayo ng kan, booking dito.
Ang pharmacy. May tao po eh.
Ah, hello, hello. Hello, sir.
Pharmacy, yung nurse po namin sa T B DOTS po.
Ah, okay. Pharmacy ko, mga gamot to dito, ma'am, no? Yan.
Welcome to Pharmacy.
All service are free.
Opo, naman.
Hello, basta may reseta lang, ma'am, no? Ito, ito, ma'am. Ito yung kanyo.
Ayan po, yung ano namin. Saka meron na rin po kasi yung sa Yakap. Libre po sa Yakap.
Yakap.
Pag na ano, avail mo ng ano yan.
Oo. Ano yung yakap, ma'am?
Yung sa yaman ng kalusugan po ng PhilHealth.
Okay.
Nandito po yung doktor namin. Nandun po kanina.
Andiyan. Ah, okay, sige, sige.
Yung mga
So, yun lang. Wala na dito, ma'am.
Apo, dito po mga nurse po.
Ang maganda nito, ma'am, may ilip pa pag naka-wheelchair ka, no?
Nagaga, opo, nagagamit. Kaya lang hindi.
Na po dito six thirty.
Hanggang ano oras?
Tapos po, ano po, hanggang four o'clock naman po. Kaso pag maga po kasi, ano, yung pong sa medical, yung mga bata hanggang matanda, yung mga check-up po.
Check up.
Ah, so dito, by schedule.
Tsaka yung well baby.
By schedule. Ah, ma may, may schedule.
Monday to Friday po.
Mamayang pag,
Ah.
Monday to Friday naman.
pag, oh, Monday to Friday po. Tapos po, pag po, Monday, Monday, Friday,
Tapos sa hapon kasi iba na, sir. Mayroon ng family planning.
Ay, maganda
Mayroon na para sa
hindi, ang
yun pa.
mga buntis.
Monday, Friday natin ng hapon, sa follow-up po ng buntis po yon.
Maganda yung family planning.
Oo, follow up buntis po yun.
Tapos po, pag po naman, ano, Wednesday yung bagong buntis po.
Naka-schedule.
Tapos po pagka Martes tsaka po Huwebes, family planning po at tsaka po yung mga nagpapatimbang na four piece.
Naka-schedule po kasi.
Taga ibang district, minsan po nandito po sila nagpapacheck up, tinatanggap po.
Lunes hanggang Biyernes, marami pong mga pasyente.
Kahit sa ibang distrito pwede dito.
Ay, hindi po.
Yung pong ano po, pag
Pag ano lang, pag
Priority, priority.
emergency po, tinatanggap po.
Pero priority na yung District three.
emergency po.
District three po, opo.
Ah, kasi.
Pero pag po emergency, kahit po saan pa nanggaling sila, tinatanggap po dito. Basta't mabigyan po sila ng pangunang lunas po.
Ang District three kasi, sir, ilan yung, ilan yung health center?
Ah.
May anim na
Apat, no?
Siyempre dito ka na sa kan, maganda, no?
magkakaroon na rin po ng apat.
Apat health center. Kung anong malapit sa iyo na barangay?
Kaya kami, panalo ka dito. So ito na po yung ikapitong pabahay na na-inaugurate na dito sa Manila. Grabe, tingnan mo naman, no? Ito yung pangarap ni Yorme dati na talagang gusto niyang tapusin yung mga nasa laylayan o yung mga nakahi-, nakatira sa danger zone. Ito, at least pa man, makatira sila ng maayos, walang problema, makatulog ng maayos.
Yan po yung San Lazaro Residence. Na il- ilan na to sa mga pabahay dito sa Manila. At talagang malaki ang pakikinabang. Ito, yung mga nag-apply din ito, talagang ma- mababusisi sa pag-approve ng mga applicants. Walang palakasan dito, walang anak ni ganyan, ganon, wala. Lahat dito ay nakabase sa qualification na kanilang hinahanap.